30 minuto ang lumipas at maya-maya pa ay bumalik si Coach Garvin na may dalang kahon. Pinalapit nga niya sa kanyang harapan ang 20 tryouties at nang buksan niya ang kanyang dala ay doon na tumambad kina Ricky ang laman nitong mga jersey na nakabalot sa plastics. Kumuha roon si Coach Garvin ng tiglilimang may iba't ibang kulay. Hinati niya ang mga manlalaro at si Ricky ay napatingin agad kay Lionel na hindi niya magiging kakampi. Ayos, magkalaban kami, sabi nga ni Mendez sa sarili. Makakasama naman niya sa team ang dalawa niyang kasama rito na inimbita ni Sir Jerwin Lim na sina Richie at Miko. Pasimple ring pinagmasdan ni Ricky ang dalawa pa nilang makakasama. Ang isa ay may apelyidong Pantaleon, isang 6'8" at ang isa naman ay may apelyidong Marasigan na isa namang 6'2". Okay rin ang lineup namin kasi may kakampi kaming 6'8" at parang patas lang ang hatian kung ang height ang pagbabasihan except sa akin. Natatawa na nga lang na winika ni Mendez sa sarili. Lumapit na nga rin sa kanilang lima si Coach Garvin at iniabot ang jersey na gagamitin nila. Kulay pula ito at agad nilang isinuot pagkatapos. Kulay puti naman ang sa team ni Lionel na kung saan ay kasama rin ito ang kanyang tropa na si Baez. Asul naman ang sa isa at kulay purple naman sa natitira. Pinapila na nga sila na magkakasama at makikitang may hawak na apat na strips ng papel si Coach Garvin at sinabihan sila nito na bumunot ang bawat isa. Iyong si Pantaleon ang bumunot para sa Team Red at nang matapos iyon ay doon na nakita ni Ricky na may numero na 1 ang nakuha nila. Ganito rin ang nabunot ng Team Purple at mukhang ito ang kanilang unang makakalaban sa 10-minute game na mangyayari. Sinabi na nga ni Sir Garvin ang unang maglalaban at ito ay ang Team Red at ang Team Purple. Pasimpleng pinagmasdan ni Mendez ang kanilang makakalaban at nakita niya ang masamang pagtingin ng isang member nito sa kanya. Ito ay ang 6'3" na nakamilitary cut ang buhok. Naalala niya ang apelyido nito na Gabresa. Isa rin ito sa nakasabay sa kanila kanina sa stamina test sa pagtakbo. Napangiti na nga lang siya dahil hindi nito inaalis ang tingin sa kanya na para bang may galit. Napatingin na nga lang din si Ricky sa kanyang mga kasama at dito na nga sila nagsimulang magpakilala sa isa't isa.
Nagpresenta na kagad si Danny Marasigan na siya raw ang magiging point guard, kaya siya raw ang magdadala ng bola. Pabor naman dito si Miko at Richie. Nakita pa nga ni Ricky na si Ron Pantaleon ay nakatingin sa kanya. Anong role nitong si Mendez? Tanong nito at ngumiti naman si Marasigan. Shooter iyan. Ako na ang bahala magpasa sa kanya kapag nabakante siya. Sabi naman ni Marasigan at okay lang naman ito kay Ricky. Wala sa kanyang problema kung ano ang maging role niya. Shooter din ako mga brad, sambit naman ni Miko Ortega at tumango naman ang kanyang mga kasamahan at pagkatapos noon ay nagtayuan na sila. Galingan natin, nakangiti namang wika ni Mendez na kinaseryoso ng apat niyang mga kasama na tila ba hindi siya gusto kung titingnan. Sa kabilang koponan naman, makikita na nga rin ang pagpasok ng mga nasa Team Purple. Si Lionel nga ay napaseryoso nang mapatingin sa isang player ng team na iyon. Makakalaban ni Ricky ang isa sa magagaling na defender sa bayan ng Calatagan at ang rising star ng Lemery. Sinabi nga sa kanila ni Coach Garvin na ang pagkapanalo sa larong ito ay hindi mahalaga dahil ang titingnan daw nila ay kung paano sila maglaro. Pagkatapos nga noon ay pinapunta na niya sa gitna ang dalawang aaktong sentro ng unang dalawang team na maglalaban. Si Ron Pantaleon ang para sa Team Red at si Lee Corona naman sa Team Purple na may taas na 6'9". Seryosong nagkatinginan muna ang dalawa at nang pumunta na si Coach Garvin sa gitna na dala ang bola ay dito na nga rin siya sumilbato. Handa na rin nga ang digital clock ng court at ang iilang manonood ay napahanda na rin sa magiging laro ng mga tryouties. Huminga naman si Ricky ng malalim. Wala siyang ideya kung paano maglalaro ang mga kasama niya at kalaban, kaya ang pag-oobserba sa simula ang kanyang gagawin. Sa pagtapon ni Coach Garvin sa bola pataas, ay doon na nga rin tumalon sina Pantaleon at Corona para sa jump ball. Tumapon ng bola papunta sa pwesto kung saan maraming nakapula at si Ortega ang nakasambot nito na agad namang hiningi ni Marasigan. Tumakbo na nga si Ricky at napaseryoso siya nang dikitan na siya noong player ng kalaban nila na si Gabresa. Pinagmasdan niya ito at tanging matalim na tingin ang tinanggap niya mula rito. Napatingin na nga lang siya sa kanyang mga kakampi at dito ay bumigla siya ng takbo para takasan ang kanyang defender. Naiwanan niya ito at mabilis na hiningi ang bola kay Marasigan. Kaso, hindi siya nito pinansin. Bagkus ay umatake itong kanilang ball handler sa basket at doon na nga napaseryoso si Lionel Duremdes sa labas ng court.
Kung sa akin, natatakot ang mga taga Batangas. Sa iyo namang tagalabas ay isa kang kalaban para sa kanila. Nasapawan mo sila kanina kaya sigurado akong ayaw na ng mga iyan na maulit iyon. Siguro kung hindi ko alam na pinsan kita ay baka iyan din ang gagawin ko sa iyo. Pero may dugo kang Duremdes kaya sure ako na makakagawa ka ng paraan para makita ng mga narito ang galing mo sa paglalaro. Kalaban mo ang lahat dahil hindi ka taga rito. Inatake ni Marasigan ang basket at isang floater shot ang kanyang pinakawalan. Kaso nagmintis iyon at si Corona ang nakakuha ng rebound. Napaseryoso naman si Ricky ng dalawa sa kalaban ang mabilis na nakababa. Sa pagkakaalala niya ay isa rito ay iyong nag-e-excel din sa drills kanina na si Heruela, iyong braided ang buhok. Ito nga ang sumambot sa bola at mabilis itong huminto sa 3-point area at nagpakawala agad ng tres na humalit agad sa basket. 3-0 ang panimulang score at ang rising star ng bayan ng Lemery ang gumawa nito na si Kim Heruela. Habang gumagalaw nga ito ng paatras ay makikita rin ang pasimpleng pagsulyap nito kay Mendez. He almost got me, pero pinabayaan niya ako na tumira. Sabi nga ni Heruela sa kanyang sarili nang mapatingin kay Mendez na bumalik na rin sa side ng mga ito. Humanap muli si Mendez ng open space at tinakasan si Gabreza. Kaso hindi na naman siya pinasahan ni Marasigan. Bagkus ay kay Ortega nito iyon ibinato na nalibre sa may corner. Pumasok ang tres nito at doon na nga nagtabla ang score. Sa pagbalik naman ng bola sa team ng Purple ay dito na nga mabilis na hiningi ni Heruela ang bola. Si Richie Marquez ang nagbabantay rito at nakita niya ang pagngisi ni Heruela rito na mabilis na iginalaw ang bola pakaliwa at pakanan. Sa dahan-dahang pagbagal nito ay bumigla ito ng ikot sa depensa ni Marquez. Sinabayan din ito ng magandang screen ni Corona at dito na nga umatake sa basket si Heruela at idinakdak ang bola nang walang kahirap-hirap. Napangiti nga si Sir Domingo nang makita ang magandang laro ni Heruela. Isa rin kasi ito sa mga prospect nila para sa team at mukhang isa rin daw ito sa mapipili. Nabalitaan nga niyang inaalok ito ng Cavite at Laguna kaso tinanggihan ito. Nagpatuloy ang laro at hindi pa rin si Ricky makahawak ng bola at isa pa, hindi rin naman pinapasahan ng bola ang katapatan niyang si Gabreza.
3 minuto pa lang ang lumilipas at double digit na nga ang lamang ng Team Purple, 3-14, at ito ay matapos ang tres na naman ni Heruela. Si Ricky nga ay napatingin na lang sa kakampi niyang si Richie Marquez na walang magawa sa katapat nito. Napatingin din siya kay Marasigan at hindi raw siya natutuwa sa hindi nito pagpapasa sa kanya ng bola. Pero kahit gusto niyang magsalita ay pinili na lang niyang tumahimik. Ikinalma nga ni Ricky ang sarili at tumingin sa scoreboard. Kalaban ko silang lahat, pati itong mga kakampi ko, kaya ano ang aasahan ko? Issue pa rin sa mga narito ang height ko, sigurado ko. Pero ngumiti ng marahan si Ricky at inayos sandali ang sintas ng kanyang suot na sapatos. Inayos din niya ang kanyang shorts at nang mapunta na sa kanila ang bola ay hinayaan niya na gawin ng apat niyang mga kasamahan ang nais nila. Nakita na naman nga niya ang pagbubuhaya ng ball handler na si Marasigan at ang mga manonood ay napakuyom ng kamao nang si Gabreza ay nagsimula na rin kumilos ng isang clean block ang ginawa nito laban sa kanyang kakampi. Nakangisi pa ito habang nakatingin kay Marasigan na bumagsak ng may kaba sa dibdib nang makita ito. Nagsimula na rin sa wakas ang isang iyon. Nasabi na nga lang ni Sir Domingo sa kanyang mga katabi. Isa rin nga sa mga prospect nila ay ang hustle player na si Fred Gabreza na taga-Calatagan. Hindi lang daw opensa ang mahalaga, kundi pati ang depensa. Pero ang kasiyahang dinulot noon sa mga player ng Purple ay naglaho nang lumitaw si Ricky Mendez para saluhin ang tumapon na bola. Pinatalbog niya ng isa ito at dito na nga napangisi si Gabreza sa kanyang paglapag. Nainip ka na rin nga, wika ni Gabreza na mabilis na hinarangan si Mendez. Kaso, ngumiti si Ricky na kanina pang kating-kati na humawak ng bola. Tumalon siya sa harapan ni Gabreza na kinaseryoso ng lahat. Nasisiraan ka na ng ulo, naibulalas nga ng kakampi ni Ricky na si Miko. Sinabayan kasi ito ni Gabreza at hinampas ang bola mula sa mga kamay nito. Nasa ere nga sina Mendez at Gabreza sa may parting free throw area. Kaso, walang bolang natamaan si Gabreza dahil iniiwas ito ni Mendez at doon pa lang ito pinakawala ng manlalarong iyon. Isang mid-air pump shot iyon na kinaseryoso rin ng sumabay kay Ricky.
Pero hindi ito hinayaan ng isa pang player ng Team Purple. Mula sa likuran ni Gabresa ay lumitaw si Heruela at hinampas ang bolang kumawala mula sa palad ni Mendez. Sa paglapag nga ng tatlo sa sahig ng court ay ang pagngiti ni Mendez sa harapan ng dalawang malaking manlalarong humadlang sa pagpuntos niya. Sa amin pa rin ang possession, sabi nga ni Ricky, at pagkatapos noon ay iniwanan na niya ang dalawang iyon para lumapit sa kung sinong mag-i-inbound sa mga kasamahan niya. Si Lionel nga sa tabi ay napangiti na lang at napatingin sa pwesto kung nasaan ang kanyang tiyuhin. Makikita nga rin ang pagseryoso kay Sir Domingo. Si Jerwin Lim nga ay makikitang napakuyom ng kamao dahil sa ginawa ni Mendez. Hindi nakapuntos, pero nagawa nitong pahintuin ang atensyon ng lahat. Okay ba boss ang dinala ko sa inyong player? Giant Slayer ang bansag sa kanya sa Mindoro. At huwag din kayo boss magugulat dahil sinabi sa akin ng batang iyan na Duremdes ang middle initial niya. Pagsisiwalat ni Jerwin Lim sa mga katabi niya at nang marinig ito ni Sir Domingo ay napaseryoso siya kaagad. Duremdes? Sinong lolo niya? Bakit parang ngayon ko lang siya nakita rito sa Batangas? Bulalas ni Sir Domingo na napatingin muli sa player na si Mendez. Kanina pa nga rin niya itong pinagmamasdan at parang may nakikita siyang kahawigin nito na bumabagabag din sa kanya. Iyon lang boss ang sinabi niya sa akin. Baka boss nagkataon lang kasi sa Calapan daw siya lumaki at wala raw siyang nakikitang mga pinsan niya roon na Duremdes ang apelyido. Dagdag pa nga ni Jerwin Lim at si Sir Domingo ay mas lalong napaseryoso dahil may naalala siya na kung ano sa kanyang nakaraan. Posible kayang anak ito ni Grace, ang kapatid ni PJ? Tanong nga ni Sir Domingo sa kanyang sarili habang pinagmamasdan si Mendez. Nagpatuloy ang laro at sa pagkakataong ito ay si Mendez na ang sumambot ng bola mula kay Pantaleon. Nakita rin niya ang mabilis na paglapit sa kanya ni Gabresa na parang natuwa na sa mangyayari. Sa wakas, humawak ka na rin ng bola. Sabi nga nito kay Mendez na napangiti na lang. Nainip ka na rin, hindi ba? Oo, kaya mabuti at nainip ka rin. Game na, Ricky Mendez. Bulalas ni Gabresa at dito na nga sumeryoso ang tingin nito sa bola. Napaatras naman si Ricky habang pinapatalbog ang bola. Nakaramdam siya ng panganib at nabigla na lang siya nang lampasan na nga siya ng kanyang defender.
Isang steal mula kay Gabreza ang gumulat kay Mendez. Ah, ang bilis, sabi ni Mendez sa sarili. At sa paglingon niya kay Gabreza ay wala na rin agad dito ang bola dahil nasambot na kaagad ito ni Heruela na mukhang walang balak huminto. Isang libreng layup ang ginawa ni Heruela na naglagay ng ngiti sa labi ng kanilang mga kalaban. Pagkatapos noon ay makikita ang apira ni Heruela at Gabreza. Si Ricky naman ay napahinga ng malalim dahil sa nangyari. Imbis nga nakabahan ay unti-unting sumilay ang ngiti sa labi ng manlalarong ito na ginaseryoso ng dalawang kalaban na nilampasan siya. Ito pala ang husay ng mga taga Batangas. Mahinang winika ni Mendez na naglakad na para hingiin muli ang bola. Nilampasan nga rin siya ni Marasigan, pero sa pagkakataong ito ay dito na nagsalita si Mendez. Ako ang magiging point guard. Ako ang magbababa ng bola. Seryoso na itong winika na kinakuyom ni Marasigan at ng mga kasamahan nila. Ang yabang ng dayong ito ah. Sabi nga ni Marasigan ng may kahinaan, hindi raw siya papayag. Kaso sa muling pagsasalita ni Mendez ay dito na siya napaseryoso. Oras na para tayo naman ang kumuha ng momentum ng larong ito. Kaya magtiwala kayo sa akin. Tatalunin natin ang kalaban. Seryosong winika ni Mendez na ikinaseryoso ng mga nasa loob ng court. Gustong matawa ng mga kasamahan ni Ricky. Kaso nang itawid niya ang bola sa gitna ay binigla niya ang marami nang siya ay nagpakawala ng isang half-court shot na kinatameme ng mga kasamahan niya. Pumasok ang bola sa basket at dito ay makikita ang nakakuyom na kamao ni Mendez habang pinagmamasdan isa-isa ang kanyang mga kasama sa loob ng court. Masyado kayong seryosong masapawan ako. Pero hindi ba ninyo nakikita ang sarili ninyong laro? Ito ba ang gusto ninyong makita ng mga narito para isali nila kayo sa Batangas team? Sa ginagawa ninyo, iyan ba nakikita ninyong sagot para mapili kayo ni Coach Garvin? Dagdag pa nga ni Mendez na nagpatawa ng malakas kay Lionel sa tabi ng court na ikinaseryoso ng mga katabi niyang tryoutis. Sa wakas, nireal talk mo rin ang mga bobo mong kasama. Bulalas ni Lionel na kinangiwi naman ng mga kampi ni Mendez sa loob ng court.
Ang mga sinabing iyon naman ang ikinangiti bigla ni Gabreza at Heruela. Hindi nila alam pero may biglang sumibol sa dibdib nila na kung ano nang sabihin ito ni Mendez. Tama raw ito. Hindi ko inaasahan na magugustuhan ko ang sinabi ng Mendez na ito. Mas lalo ko tuloy nagustuhang pigilan ng isang ito. Seryosong winika ni Gabreza na lalong tumaas ang kumpiyansa na depensahan si Mendez. Nakalimutan ko, may shooting siya sa malayo. Kaya hindi na ito pwedeng maulit pa. Wala pa namang gaanong ginagawang himala si Mendez. Pero sa mga salitang binitawan niya ay hindi niya inaasahan na maraming mga magagaling na manlalarong narito ang matutuwa sa kanyang ginawa. Maging si Sir Domingo nga ay unti-unting napangiti sa mga salitang sinabi ng batang iyon. Hindi niya alam kung ano ang nangyari, pero bigla niyang naalala ang kanyang pinsan na si PJ at ganoon din ang ama nitong si Juan Duremdes na parehong malupit na basketballista noong kabataan ng mga ito. Si Sir Juan Duremdes ay tinawag na black sheep sa pitong magkakapatid kasi mas pinili nitong maging basketball player kaysa ang tulungan ng mga kapatid nito na asikasuhin ang kanilang mga lupain at negosyo rito sa Batangas. Hindi rin ito nagtapos ng pag-aaral. Sa kabila naman nito, sinasabi nga ring basketball din ang hilig ni Don Manuel na ama ng pitong magkakapatid. Kaso, dahil sa digmaan noon ay kinalimutan na nito ang bagay na iyon. Kahit na hindi siya natuwa sa ginawa ng bunso nitong si Juan, ay alam din naman niya sa kanyang sarili kung bakit ganito ito. Lalong-lalo na nga nang masaksihan ni Don Manuel ang apo niyang si PJ. Iyon nga ang tuluyang nagpabago sa loob nito na naging dahilan upang kanyang maging paboritong apo ito. Bago nga siya mamatay, ay nasaksihan pa niya ang husay ni PJ na nagbigay sa kanya ng saya sa kabila ng kanyang katandaan.